Isinulat ni Giovanni Pido, Ang Manlalakbay na Manunulat.
Sa malaking bangka pa lang, usap-usapan na doon ang tungkol sa mga aswang.
Ang Ofaria o Biringan ay isang nakatagong kaharian sa Pilipinas.
Na aswang ang tumambad sa harapan ko at lawit ang dila.
Nasa harapan ko pala mismo ang babaeng nakatamit pangkasal na nakabuka ang bibig.
At nananalaytay sa dugo ko ang pagiging isang babaylan.
May gumagalang aswang sa lugar na ito.
Ang mundo ay binabalot ng hiwaga at kababalaghan.
At ito nga ang dahilan kung bakit nag-aalulong ang mga aso ngayon dahil sa isang aswang.
Sa pakikipagtulungan nila Sharon Navera, Eleanor Valdivia, Victoria Burgos, Sheila Hart, Christina Rivera, Rona Micalier, Giovanni Pido, Jed Montemayor, Huy Montefalco, Taong Lumot at Planetang Tagalog.
Hango ang kwentong ito sa taong 2013, ngunit orihinal na nagmula sa taong 1807. Nagsimula noong si Albert Smith, isang magsasaka sa Louisiana, ay sinunog ang isang buntis na babae. Itinali niya ang babaeng nagngangalang Alphaba sa isang posteng kahoy at sinilaban.
Ang pangalan ko ay Alfred Smith at galing ako sa pamilya ng mga magsasaka. Nung siya ay sinunog ng buhay, may mga sinigaw si Alphaba na mga salita.
Simula ngayon hanggang sa susunod, sinusumpa ko ang bawat panganay sa inyong pamilya. Kapag sila ay umabot na ng 30 taong gulang, mararanasan nila ang pinakamalalang impyerno!
Matapos banggitin ang mga ito, nasunog ng tuluyan ang kanyang katawan, ngunit hindi na nakapagsalita. Patuloy siyang nakatingin sa aking lolo sa tuhod sa kanyang kulay dugo ng mga mata habang nagiging apo.
Kung ang insidenteng ito ay hindi nabanggit sa diary ni Albert Smith, hindi ko malalaman to. Sinulat ni Albert sa kanyang diary.
Sa panahong ito, mayroon tayong di normal na sitwasyon sa ating mga kamay. Kung hindi ko pinatay si Alphaba noong araw na yun, titigil na sana ang aking salinlahi. May plano na siyang ubusin ang buong angkan ko. Alam ko na ang kanyang masamang intensyon nang bisitahin ko ang bahay niya. Naninirahan lang noon si Alphaba sa isang maliit na kubo ng aming ancestral home. Iniwan siya ng kanyang asawa nang siya'y nagdadalang tao. Ngunit ang kanyang kilos ay kakaiba at walang kasiguraduhan. Sa bawat makalawa, hahanap siya ng dahilan upang makipagtalo sa amin.
Isang araw, habang ako ay nagtatrabaho sa labas ng aming bahay, pumunta si Alphaba. Nagsimula siyang sisihin kami na ninakaw namin ang 100 acres ng lupa. Hindi ako sumagot sa kanyang mga paratang. Bumalik siya sa kanyang kubo at halatang nanggagalaiti sa galit. Si Alphaba ay isang masamang mangkukulam. Gumagamit siya ng black magic katulad ng mga spells at chants upang nakawin ang lupa mula sa amin. Kapag kami ay patay ng lahat, madali niya ito magagawa. Nang araw na yun, napagdesisyon ko pumunta sa bahay niya upang ipaliwanag ang lahat ng maayos. Nakita ko siya nakaupo kasama ang mga manika na may mga buhok, kuko, at mga damit ng bawat miyembro ng pamilya ko. Dumating ako sa oras na sasaksakin na niya sana ang mga ito gamit ng kutsilyo. Nakita niya ako at tumakbo dahil sa takot. Nang kumalat ang balita sa bayan, ang mga matatanda ay sinabihan akong sunugin siya. Binigyan nila ako ng isang babala. Kung hindi ko ito magagawa, ang pamilya ko ang unang masusunog ng buhay bago si Alphaba. Tulad ng sabi ko kanina, isa itong di pangkaraniwang oras at sitwasyon.
Ito ang mga huling habilin ni Albert sa kanyang diary. Siguro dahil naglaho na rin siya kinabukasan matapos niyang isulat ito. Simula ng araw na yon, lahat ng panganay sa henerasyon ng aming pamilya ay kailangan dalhin ng sumpa pagkarating nila ng 30 gulang. At ngayon, ika-30 kaarawan ko.
Tumigil si Alfred sa pagsusulat niya sa kanyang diary. Naglalakad siya ng walang kapaguran sa kanyang kwarto. Alam niya na ngayong araw ay magiging isang halimaw siya, katulad lang ng iba niyang pamilya. Ang sumpa ay gagawin siyang halimaw na Rogaru. Marami dati ang pumatay sa kanilang sarili pagkatapos magpalit anyo. Ito ang sumalba sa kanila bago gumawa ng mga karumal-dumal at masasamang mga bagay. Ngunit ang mga taong nagtuloy sa ganitong anyo ay pumatay ng maraming tao. Ang Rogaru ay may katawan ng tao at ulo na katulad ng salobo. Ito ay may itim o pula na balahibo sa katawan, may mga kuko na kasintalas ng punyal. Ngunit kahit ito ay may 7 hanggang 8 talampakan, ang katawan nito ay sadyang matibay at malakas. Mas gusto nitong kumain ng laman ng tao Ang pagpapalit anyo nito ay umaabot ng 15 araw. Pagkatapos ito ay may kakayahan na magparami at gumawa pa ng katulad nito. Ang kailangan lamang ay isang kagat mula sa Rougarou upang mahawa ng isang tao. Ngunit dahil sila'y matakaw, hindi sila madalas kumakagat lamang at umaalis. Kinakain nila ang kanilang mga biktima, kaya't hirap silang makabuo ng isang pulutong ng Rougarous. Hindi katulad ng mga vampira na isang kagat makakahawa ng iba. Ito ay isang sumpa. Kapag nalaman ang Rougarou ay nagpapanggap bilang isang tao, ang tao na yon ay may isang taon at isang araw upang magtago ng sekreto. Kapag ito ay sinabi niya kahit kanino, sila mismo ay masusumpa ng kaparehas na kapalaran. Unti-unting napapansin ni Alfred na nagiinit na ang kanyang katawan at naririnig niya ang tunugan ng kanyang mga buto. Sobrang sakit nito, kaya't naman si Alfred ay wala nang ibang magagawa pa kundi ang sumigaw na lang. Alauna ng madaling araw ng sandaling iyon, pero ang masasakit na tunog ay gumising sa kapitbahay ni Alfred na si Jacob. May naririnig siyang taong sumisigaw ng napakalakas. Ang mga sigaw ay parang alulong ng lobo, kaya naisip niyang sundan ang tunog.
Anong kakaibang tunog to? Parang tunog ng isang lobo at tao na parehas na nasasaktan.
Tahimik siyang naglakad patungo sa bintana ni Alfred at sumilip sa loob. Doon natakot siya sa kanyang nakita. Ito ay isang nakakatakot na bagay upang makita. Nakita ni Jacob ang katawan ni Alfred na nag-iibang anyo. Ang kanyang mukha ay humaba parang isang lobo. Si Jacob ay isang researcher at head of the Paranormal Department sa Louisiana State University. Matapos mapanood ang pagbabalat anyo ni Alfred, napagtanto niya kung ano nangyayari.
Diyos ko! Isa yung Rougarou! Mas makakabuti kung makakalis ako dito kaagad!
Sa aktong tatakas na sana si Jacob nang bigla siyang makaapak ng isang tuyong kahoy. Narinig siya ng Rougarou at dali-daling pinuntahan si Jacob. Nang mamataan ni Jacob na papalapit sa kanya ang Rougarou, tumakbo siya papasok ng bahay at sinarado niya ang pinto. Marami ng research si Jacob patungkol sa Rougarou at alam niya kung ano ang gagawin dito. Pumunta siya sa kusina at kinuha ang gasolina kasamang lighter.
Ang Rougarou ay nasa labas ng bahay ni Jacob. Sinusubukang sirain ang pinto gamit ang mga kuko nito. Umakyat si Jacob sa bubong ng bahay. Binuhos niya ang gasolina sa itaas ng Rougarou. Tumalon ang Rougarou sa itaas ng bubungan at ngayon magkaharap na ang dalawa.
Alfred, tanda mo kung sino ka! Kung hindi ka kumain ng laman ng tao, may posibilidad na makalis ka sa lagay mong yan!
Sa kasamaang palad, hindi nakakilala ang Rougarou o nakaintindi. Ang ginawa lamang nito, tumingin kay Jacob at humiyaw. Ang Rougarou agad na dinamba si Jacob. Kinuha niya ang lighter at itinapon sa kanya. Ang gasolina nito ay binalot at niliyaban sa apoy. Sa sinapit na ito ng Rougarou, bumaluktot ito sa sakit. At ito'y bumalik na sa kanyang tunay na anyo.
Salamat, Jacob. Iniligtas mo ako, ngunit may isa pang bagay.
Hindi matapos ni Alfred ang kanyang sinasabi, siya'y nahimatay at naghabol ng hininga. Sa susunod na araw nang bumalik si Jacob sa kanyang trabaho sa unibersidad, kinausap siya ng nobya niyang si Ashley.
Hey Jacob! Narinig ko ang insidente mo kahapon. Pero bakit ang kapitbahay mo na si Alfred ang nagpakamatay sa itaas ng iyong bubungan? Di ko maintindihan.
Ashley, isa lamang yung konklusyon ng mga pulis. Ang katotohanan talaga ay...
Sinabi ni Jacob lahat kay Ashley. Nang siya'y nakauwi na, mga 2:00 na madaling araw, nilagnat si Jacob. Matapos noon, ang kanyang mga buto ay nagsimulang tumunog.
Ah!
Pinalaya ako ng aking pagsusulat. Sana pinalaya din kayo ng inyong pagbabasa o pakikinig. Giovanni.